Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Ipinag-utos ni Department of Migrant Workers o DMW Secretary Hans Leo Cacdac ang agarang pagpapauwi kay Labor Attaché Macy Monique Maglanque na nasa kasalukuyang nasa Los Angeles, California, USA. Ayon sa kalihim, kailangang humarap ni Maglanque sa opisyal na investigasyon sa bansa dahil nadawit ang pangalan niya sa umunoy maanumalyang flood control projects. Sa privilege speech ni Senator Ping Lacson kamakailan, pinangalanan nito ang Labor Attaché na may koneksyon umano sa MBB Global Properties Incorporated na sangkot raw sa mga tinaguriang ghost flood control projects. Nilinaw ng DMW Secretary na walang parusang ipinataw kay Maglanque, subalit mahalaga raw na siya mismo ang makasagot ng mga tanong, hindi lamang ng ahensya kundi pati na rin ng iba pang investigasyon ukol sa isyu ng katiwalian. Mabilis raw na umaksyon ng DMW alinsunod sa pagtalima sa accountability at transparency batay sa inilabas na Executive Order 94 ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na isinusulong ng transparency at accountability sa pamahalaan. Nauna nang ibinunyag ng Senate Blue Ribbon Committee Chair ang koneksyon umano ni Macy Monique Maglanque sa MBB Global Property sa sangkot raw sa mga maanumalyang proteksyon kontra baha o proyekto kontra baha. Sa General Information Sheet ng kumpanya, si Maglanque ang tumatayong presidente, Corporate Secretary si Sunshine Bernardo at Treasurer naman si Fatima Gay Bonoan de la Cruz. Anak sila ni Candaba Mayor Rene Maglanque, dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo at dating DPWH Secretary Manuel Bonoan. Paglilinaw ni Cacdac na ang recall order ay para matiyak ang karapatan ni Maglanque sa due process. Nangako rin ang opisyal na makikipagtulungan ng DMW sa anumang investigasyon kasabay ng pagpapalakas sa mga alituntunin laban sa paglabag sa batas ng kanilang hanay. Binigyan diin din niya ang mahalagang mapanatili ang tiwala upang mapangalagaan ang mga overseas Filipino workers o OFWs na umaasa sa mga labor officials sa ibayong dagat para sa kanilang kapakanan at kinakailangang suporta. Para sa iyong pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.